Live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Sugbo, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat ka sa makausap pagpadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Gipahibaw ni Ombudsman Boying Remulla, andam na ang mga kasong kriminal nga ipasaka batok sa mga senador, batok sa mga kongresista, batok sa mga kontraktor, batok sa mga opisyal sa Department of Public Works and Highways. Gitakdang karong adlaw gani mapasaka ng mga kaso, labing dugay ugma Martes ang papasaka sa mga kaso. Og naniguro siya nga maluwatan na ang warrant of arrest sa unang semana sa Disyembre o posibleng mga priso na ang mga senador o mga kongresista o laing forty pa ka mga sinumbong by December fifteen. Definitive kaayo ang mga detalye ni Ombudsman Boying Remulla. Atong tan-awon kung makadeliver ba siya ining iya pasalig lig-on na kuno ang mga kaso, makabarog na diha sa Sandiganbayan o iyan ang gipahinganlan ang mga senador o mga kongresista nga posibleng mga priso na. Pipila siyang ginganlan suod niya nga mga higala. Ug ingon si Remulla, way personalay, trabaho lang ang iyang gipatigbabaw ining pag-andam sa mga kaso batok nila. Matod ni Remulla, ang arrest warrants batok ining dagko nga mga opisyal sa gobyerno nga gilambigit sa mga flood control projects anomalies maluwatan na by December o madakpa na ni sila by December fifteen o sa wa pa'y Pasko karong tuiga. Maka pakugang kini maong kalambuan nga gibutyag ni Ombudsman Boying Remulla atol sa interview ni Christian Esguerra sa programa ni Christian Esguerra sa YouTube nga Facts First nga gi-upload gahapon Domingo, Nobyembre labing-sais. I think silang Christian Esguerra o si Ronald Llamas o si Professor Cielo Magno to sa Japan. Nya didto sila maka pero diri si Remulla tingali sa Pilipinas, si, sila mo inanuka didto sa Japan si Christian Esguerra pag-interview ni Remulla. Kay kanigong vlog ni Christian Esguerra daghan kay mananaw, so I think mo gipili ni Remulla aron may mo iyang atol man ni sa rally sa Iglesia ni Cristo ang iyang pagpaboto ining maong kasayuran. Ang giingon tuyo ani aron pagkuha sa atensyon sa katawhan imbes maghisgot sa rally sa Iglesia ni Cristo, kay ilang mag-expect gud nga ang Iglesia ni Cristo manaway pag-ayo sa administrasyon nya nilubay man hinuon. So karon ang sentro sa diskusyon mao na ang pending nga warrants of arrest batok sa mga senador. Makugang kasi ang gipanghinganlan. Matod ni Remulla, apil sa ilang ipadakop na karong Disyembre mao si kanhi Kongresista Zaldy Co. Ingon man ang mga kanhi senador sakop sa Senado, iyang ginganlan si Bong Revilla ug ang incumbent karon nga senador nga si Jinggoy Estrada, ang laing incumbent nga senador nga si Joel Villanueva, ug wa gid ang anga ang kanhi Senate President Chiz Escudero.
Grabe ha, pila naman ni ka senador? Bong Revilla, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Chiz Escudero, upat. Naa pa juy ikalima. Si Senador Nan, kanhi Senador Nancy Binay. So lima ka mga sakop, either incumbent or kanhi mga sakop sa Senado. O at least usa ka kongresista ang iyang ginganlan nga si Zaldy Co. Pero daghan pa kuno ang mga sinumbong nga maapil. Iyang ihap-ihap mga kwarenta ka mga sinumbong ang maapil ining unang hugna sa mga kaso nga ila ipasaka sa Sandiganbayan either karong adlaw or ugmang adlaw, Martes. Matod ni Remulla, ang mga kaso nga ilang ipasaka non-bailable. So di sila makapiyansa. Anha sila mamasko sa prisuhan. So mao na ni ang gisulti, gipasidaan ni Presidente Ferdinand Marcos Junior nga dili merry ang ilang Christmas. Nipuno si Remulla nga ang mga kaso batok nilang Zaldy Co sa SunWest Construction and Development Corporation ug sa mga district engineers sa Department of Public Works and Highways sa Bulacan ready na. Ang basis ining mga kasong ipasaka mao ang affidavit ni kanhi Undersecretary Roberto Bernardo sa Department of Public Works and Highways. So sa assessment nilang Remulla, ang testimonya ni Bernardo batok sa mga senador o batok ni Zaldy Co o batok sa uban pa mga opisyal sa gobyerno mo'y labing bug-at nga sukaranan sa pagpasaka og kaso. Matod ni Remulla, dunay pipila ka lapses sa memory si Bernardo pero nakumbinser sila nga sakto ang mga detalye sa iyang pag-narrate. Giunsa nila pagpalusot ang mga transaksyon. Matod ni Remulla, ila nang gibantayan ron silang Chiz Escudero, Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, Bong Revilla, Nancy Binay aron dili makagawas sa Pilipinas. So ready na pag-file sa kaso aron di sila makasibat niya pag sila. Si, si Zaldy Co tuwa naman sa gawas sa nasod. Gipalihok na ang nagkalain mga ahensya sa gobyerno pagsiguro nga di makasibat kini mga sinumbong inig file na gyud sa mga kaso batok nila. Apil sab sa pasakaag kaso ang bilyonaryo nga amigo ni kanhi Senate President Chiz Escudero nga si Maynard Ngu. Nya kanhi presidential envoy ni sa China. Duna pa'y ubang mga kongresista nga posibleng maapil. Mao ni gi-finalize nila karon o posibleng kung ma-file man ang kaso karong adlaw o ugmang adlaw. Matod ni Remulla, tanang kaso ilang ipasaka non-bailable aron pagsiguro nga mga priso gyud kini mga sinumbong. Lain nilang giimbestigar si Senador Mark Villar. Wa pa, di pa maapil si Villar sa kaso pero under investigation na siya. Under investigation na sab sa Ombudsman si Senador, kanhi Senador karon Education Secretary Sonny Angara. Under investigation sab si kanhi Senador Grace Poe. Ug matod niya duna pay kapin twenty ka mga kongresista nga Under investigation sa o posibleng maapil ining initial batch sa mga kasong ipasaka sa Sandiganbayan. Maapil sab sa kaso ang mga incorporators sa nagkalain nga mga kompanya, mga construction companies, apil na ang magtiayong Sara o Curly Discaya. Makapakugang kini mao ang kalambuan, nakapaitwa na ko igong panahon sa pagtuki ani, ako lang ning ibili ninyo, kamo palihog pagtimbang-timbang sa mga implikasyon ini. Makakompensate ba ni sa absence ni kani House Speaker Martin Romualdez? O moingon yung mga tao, i-appeal gyud na si Romualdez aron sila makumbinser nga tinuod gyud ni ang investigasyon. Pero at least wala makapasangil nga mga gagmay rang tambasakan mao'y gipasaka ang kaso, mga dagko-dagko sa ning isda ang gipanghinganlan ni Boying Remulla. Live gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Sugbo, sa iluan nagdali-dali ko uban ni Doctor Iris og ni C B, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpakig-uban. Mabuhi ang kamatuoran. Makatabang mo or makalahutay kining atong mga programa. Makatabang mo aron makapadayon ta sa pagsibya sa kamatuoran. Makatabang mo aron makalahutay ta sa pagbisto sa kahiwian aron mahibaw-an sa ingon kapangilabutan sa kinabag-an sa atong katawhan. Makatabang mo pinagi sa atong B P I account. Makatabang sa mo pinagi sa atong GCash account. Makatabang sa mo pinagi sa atong PayPal account nga nasa crawler sa ubos sa atong screen. Nagasalamat sa inyong pagsuporta.